Sino dito ang affiliate sa Shopee? Alam niyo ba nakakaloka? No? May nabasa ako sa F B. Kasi sumali ako sa mga groups ng affiliates, ng TikTok, ng Shopee. So ngayon, one time may dumaan sa aking feed na nakapost dun sa isang group ng mga Shopee affiliate. Ngayon, may nagpost doon. Nakakaloka. <laughs> And ang post niya, nagbibigay siya ng ano, tips. Nagbibigay siya ng affiliate tips dun sa Orange App. Yung mga tips niya actually, maganda, maganda. Maganda yung dalawang advice or tips niya kung paano maging affiliate sa Orange App. Uh, at ang sabi pa niya doon, sayang lang ha, hindi ko siya na-screenshot. Pero ang sabi niya doon, ganito raw yung ginagawa niya as Shopee affiliate. So parang ina-advise niya rin na ganito ang gawin mo kung isa kang affiliate doon. Pero naloka ako doon sa isa kasi ina-advise niya na kung nahihiya ka raw na gumawa ng video or humarap sa camera, ang gawin mo raw, mag-grab ka daw ng video ng kapwa mo affiliate. Di ba nakakaloka yun? Although may sinabi siya doon na, pero pag pinost mo raw yung video na ginrab mo, na video ng kapwa mo affiliate, dapat i-acknowledge mo daw yung owner, sasabihin mo daw dun sa post mo na credit to the owner, na si ganito ang may-ari ng video ito, ganito ganyan, bla bla bla. Kaya lang for me, parang hindi pa rin siya okay. Halimbawa ako yung may-ari ng video, ano? Kung in-upload ko, nag-effort ako, syempre, nag-effort ka, nag-isip ka ng bongga, nag-edit ka, nagpuyat ka. Ngayon, igagrab ng kapwa mo affiliate, na walang ka-effort-effort, nag-grab lang. Tapos sa post niya, isusulat lang doon na credit to the owner, tapos siya yung nagka-commission ng malaki o kaya nag-viral yung sa kanya, tapos ikaw na original. Konti yung views, wala kang benta doon sa video na yun, di ba? Kahit pa siguro sabihin na credit to owner, si ganito ang may-ari. Pero ang nagka-commission ng malaki, yung nag-grab ng video mo. Hmm? Nako, for me, kahit pa banggitin ang buong pangalan ko na ako yung may-ari ng video, kung wala man lang akong nisingkong duling na nakuha ang komisyon mula doon sa video na yun, di ba? Ay, nako, sa mga nag-a-advise na kumuha na lang ng video ng kapwa affiliate, nako, gumawa kayo ng sarili niyong video. Kung ayaw nung ipakita niyo yung mukha niyo, edi yung product lang ang ipakita niyo. Kung nahihiya kayong magsalita or humarap sa camera, edi yung product lang, di ba? Kaysa naman may sasakit ang damdamin dahil ikaw na kumuha ng video, nag-viral, nagka-komisyon ng malaki, tapos yung may-aring original, wala lang. Di ba? Kaya sa mga affiliate dito sa TikTok, naku, i-check nyo, baka yung mga videos nyo nandun na sa kabilang app. Baka mas marami pang views doon kaysa sa ikaw na original na may-ari ng video. Mm-mm. May mga nakita pa nga ako doon na sikat affiliate dito sa TikTok. Kaya nga nung minsan, nanonood ako sa TikTok, dumaan siya sa feed ko. Tinanong ko siya, ikaw ba ma'am yung nasa ano, Shopee? Kasi pag may nakikita ako doon na nakikita ko sa TikTok, pina-follow ko sila. Kung sila talaga yun. Kasi kung minsan nakakaduda eh. Kapag i-check mo kasi yung profile, iba't ibang video. Kaya kung minsan din, nakakaduda. Kaya tinanong ko yung ano, yung nakita ko sa kabilang app, tinanong ko siya kung siya ba yung nasa Shopee, kung siya ba yung may-ari ng video na yun.